Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan medyo sikat na yung araw. O, magagayak na tayo ng pagkain ng mga mag-harvester. Darating daw yung mga operator, saka yung mag-harvester mga bago makapananghali. O kaya yun, magagayak-gayak namin ni Boss Andy. Gagayak namin yung mga gamit. O si na Mrs., ano lang daw, iikot na lang. O si Mrs. natatakot sa bangka. O hindi sanay sa bangka, takot din sa tubig. O kaya isasabay na lang ni Kuya Jason na papunta dun mamaya. O si na Kuya Jason kasi maghahakot sa tabing ilog ng mga mais natin. Itatabi nila sa tabing ilog tapos kakaryadahin ng mga bangka. Bago makapananghali daw, makakarating na dun. O tara, gagayak-gayak tayo. Hahanap tayo ng yelo. Yan, mabasa. Ito na yung mga ano natin. Yung pagkain, merienda. Nung hihila sa kanong mag-harvester. Ayan, nandiyan na rin yung kanin. <clears throat> Yun, mga boss, palusong na tayo. Ayan, nagayak na natin lahat ng gamit. Tama natin lulusong sa bangka. Si Boss Andy, saka si Leo. Magpupulot kayo, Clay. Tinano, dahil wala tayong magpupulot. Lulusong si Cleo saka si Jeric. Yung magkapatid. Para may ano tayo magpupulot. May sigurado tayo magpupulot. O, si Mrs. saka si Ate Dolor. Saka si Angel magmumotor, iikot. Ayaw sumakay sa bangka. <laughs> Natatakot si Mrs. sa bangka. Nung huli kasing nakalusong si Mrs. doon sa Ortiz, sa Farm 1, nakaano yung mga, yung ano, dalawang bangka. Magkadikit, nakabakang. Eh ayaw niyang sumakay ng single na bangka. Natatakot. Kung may ano daw, may life vest, sasama siya sa bangka.
Yun mga boss, ito na. Ito na yung last na ano natin. Pagpapaligpit ng mga mais natin. Yun nga, kahit na medyo mura yung mais. Sige na. Fight na. Eh, inaano nga natin doon yung daan na dadaanan ng mga harvester. Ayan, kasama natin si Cleo, si Boss Andy, si na Mrs. iikot. Isasakay na lang daw ng karton ni Kuya Jason kasi sina Kuya Jason yung mag-iipon ng mga mais sa tabing ilog para kutin ng mga bangka. Yan, medyo marami ng water lily. Ayan, padating-dating yan. Katulad nga ngayon, may ano dito sa daungan natin. May mga water lily. Uy, gabay niyo po kami. Yan, lusong na tayo. This is it, pansit. Maalalaan na kung ano mangyayari sa Farm 2. Sabi nga nila misis, dahil nga inano nila yung gastos natin. Yung mabalik lang yung ano, mabalik lang yung puhunan. Pwede na. Pero sa isang araw mga boss, sasabihin natin kung gaano yung kinita natin sa porsyento natin, porsyento namin ni Boss Andy sa ano, sa unang sa farm 1, sa 4 hectares. Saka yung magiging ano nito, magiging kita or basta yung magiging ano sa farm 2. Kung gaano yung ilalabas ng ano sa farm 2. Ano tayo din, labas gastos, ate. Kapal na naman ang water lily. Saan tayo dadaan? Buti may ano, may siwang. Ano, kapal. Sa kaya nang gagaling to. Tulad niya, no? Kapal na naman. Kahapon wala naman.
Yun mga boss, dito na tayo. Takpan natin ng konti makina natin para di mainitan. Sige na nak. Kahit dumaan ka sa gilid hindi. Basta wag ka lang masyadong ano. Dito na tayo. Tapos ano na lang to. Clay. Sino nagtulak sa'yo? Ang gagawan mo nak? Hindi, pababaya pa. <clears throat> Yun, mga boss, dito na tayo. Ayan, linis natin konti itong nandito sa pag-ano yan. Ayan, sinunog natin yung konti. O yan, hinihintay pa natin mag-ano yung harvester kung nasaan na. Ito yung mga ano natin. Kapitala kaya kita yan. Yan eh. Clay, dito nga Clay. Clay. Ito pa Clay. Magluluto kasi sila dito eh. Ano boss? Anong experience sa ba, ano, sa mo?
Ay, hindi ko na-video ito.
Sa kalabaw?
Para talaga.
Siyempre, masarap.
Ayaw mo kasi sa bangka eh.
Sumisigaw siya, sumisigaw.
Oh, eh bukas pa daw yung ano, yung harvester. <laughs>
Bakit? O, di na sila kakain bukas.
Hindi na sila kakain, no?
Ngayon, kumain na sila, pero bukas na sila kakain.
Yung alabay doon.
Ayun, mga boss. Finally, nandito na yung harvester. Ay, susunduin natin doon sa bungad. Makakapag-harvester na tayo. Ayun yung mga mais natin ha. Tuyo na rin. Ang puntahan natin doon. Ayun mga boss, dumating na yan. Dumating na yung harvester.
Yan, dinalamisan. Kinokondisyon na. Sana di na lang magkabirya para dire-diretso yung pag ano. Kahit di mahakot ngayon. Matapos lang ma-harvester. Ano ba, mag-i-start na sila doon sa gilid. Paikot. Ikutan muna nila yan. Paligi ini, paligi. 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 Ayan mga boss, oh. Start na sila. Sana, gumanda na lang yung ani. Gumanda na lang sana yung ani. Kung kailangan niya kayo ba yung may salilong? Ayan. Ano, Jay? Ayan.
Kaya maganda to na. Tignan mo naman, naka-okay dito. Kaya
Oo nga, diyan pumapasok na ano. Ayan, pinakain muna natin. Para dire-diretso yung trabaho. Yan, di ba rin itawag dyan? Yung di kalaykay naman. Maraming ano pag di kalaykay.
dahil nahulog.
Dahil nahulog.
Lalo na pagka tukol na tukol talaga.
Yan mga basta, dumating na rin yung mga hilador. Pakainin na muna na rin natin. May albag na ito, dun na eh. Yun na. Nakaapat na sila ya. Yung nahulog dito, apat. Bali, nakakadalawang ikot na niyan.
Jay, lulabas gaso sa tiya.
No, ala ko nga akong view nito. Sayang ang tato.
Yan mga boss. Ano yung una natin? Tingnan natin yung mga harvester. Nalalaglag na talaga sa ano. Pakita ano pa, ito ka rin eh. Papunta kayo ni. Baka malaot yung dudurutan.
Eh, direct. Yan yan na rin.
Na?
Arin niya kilos boss, kang danggot. Yari na orang gabi ka rin.
Yan mga boss. Yan lang mga natutumbang ganito na ano. Pero madalang lang pag dito. Kung ano lang talaga yan, pag sa likuan. May madalang din talaga mga nalalaglag. Yan o. Okay, malalaan natin mamaya kung makakailan to pagkatapos. Ngayon, mahirap pang ano yun. Mahirap pang tansyahin. Medyo dumalang pa naman yung mais natin. Laki, malalaki naman din yung bunga. Naka ano na doon? 8. Ay, 6. Baka dito, 8. Ayan mga bata. Yan yung nandito. Ewan ko naka ano to, nakailan. Bibilangin natin mamaya. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10. Saka 15. Naka ano na. 15. So, benching ko na. Nakaikot na rin kasi gawin dun. Yan mga boss. Ikot ulit tayo. Nakailang ikot na.
Magpupulot tayo. Yung nasa ano na to, nasa benching ko na. 2, 4, 5, 10, 15, 16. Nasa 20 na to. Nasa 30 na. Mamaya na natin ano yun. Sabagay, pag nasa bunto na, doon na lang natin ano yun. Pag nakakamada na dito. Dalawa na pala yun. Baby ko na. Yan mga boss. Ano yun natin kung hanggang doon sa ano. 19, 20. Tres. Tapos dalawa dito, benching ko. Naka apat na ano na pala dito. Benching ko. Tingnan natin. Partial natin. Yan. Yan mga boss, nakakalahati na. Yung bilang natin 80. Pero wala pa rin ano yun. Pero nakakalahati na siya. Naka 80 pa lang. Kalahati na. Yan mga boss, nag-umpisa na lang humila. Iniipon na dito sa ano, tabing ilog. Kung ano mga boss, baka ano pa natin to. Bantayan natin. Babantayan natin to. Hindi mahihila ng ano ngayon, ng bangka. Wala mo, wala man. Kaya ka na, Jay.
Nagpatapag na ako.
<laughs> Wala siya, 20 kilos may kakain mo, angkat mo yan. <laughs> Kaya kadagol ko ngayon niya mo.
Okay, sisiyang ko na ako.
<laughs> Bali, ano na yun? 30. Kisi-kisi yung ano nila dahil patag saka matigas. Kahit mag ano nga sila ng 15-15 kada karton.
Ano yan? Anak ni Kuya Lino. Kuyang Baluga. Masabay sa ako natin kanina. Yan mga boss, nakakalahati na rin. Yan, papagmerindahin muna natin. Nakakalahati na rin naman yung ano, yung na-harvester nila. Merienda ko ba?
Bago yan, no? Sa akin po yan, tubig lang. Tubig lang bago.
Yan mga boss, may dalawang batang makikipamulot dito. O bibigyan natin ng merienda. Yan. Hinatid nung ano ata nito na kanina te, nung tatay nila. Bibigyan natin ng merienda. <clears throat> Ah, merienda ko pa.
Ayun, magbayad kayo niyan. Tawag yung bayad.
<laughs>
Sabi ko yung Mountain Dew eh.
Yan mga boss. Kuha muna kami ng ano ni Boss Andy. Kahit na maka ilang bigis lang kami maliliit. Mahigit kalahati na. Mahigit kalahati na. Kuha kami ng ano ni Boss Andy. Kahit na ano lang. Maliliit lang. Madeno. Yan mga boss. Isang bigis lang. Ba mo na yan. Ay, isang bigis lang tayo dito. Wala na pala. Pandagdag lang. Balikan natin yung ano. Yung mga nag-harvester. Kala ko medyo marami pa. Konti na lang pala. Ayan mga boss. Ito na yung binutasan nila kanina. Mayayari na. Yung sa gawin na lang no, na doon sa gilid. Ayan. Lumusong na rin si na misis. Oh. Saka si Angel. Maghanap daw siya ng ano kay Tita Gina niya. Ah. Pinapulot natin.
Ay, ito. Boots! Asa yung sako mo? Ha? Ganyan ka na mumulto, wala ka sako. Ha? Eh, hindi ka marunong.
Ba't wala nalalaglag?
Meron na yun, oh. Hindi na lang ganun karami. Nakatayo pa yung mais, ah.
Ang ganda pala ganyan na.
Yan, mabasa. Naggilid na. Inikutan ng buo. Konti lang naman din. Ayan, umikot na sa ano, sa gilid. Ayan. Bus! Nakadami ka na? Ba?
Ubos lang yan, ha?
Saan?
Sa baba, tsaka sa taas.
<laughs> Ayan, ubos, malapit na mayari. Lapit ng mayari. Okay, mabasa. Tapos na. Ayun yung pulot nila ate. Pagpasasama-samahin na natin. Kaya siguro yung pulot nila nasa dalawang kaban. Ano, kakasama na lahat doon. Ayan, yung bilang ng ano, nasa 180. Yun, mabasa. Yari na tayo. Ayan, yung pulot nila ate. Sa kanila ko Jason, nasa isa't kalahati. Tapos, yun, binigyan natin ng isa yung ano, yung mga operator, saka yung nagtutos. Binigyan natin yung isang kaban. Bali, yung partial bilang nila sa harvester, 185. Yan, baka. Maganda na rin. Dati kasi mga boss, yung ano na to, naka ano to eh, naka 210 nung nakaraan. Yung humawak dati nito, naka 210. O tayo naka ano lang, 185. Pero hindi na rin ano, hindi na rin masama. O naka ano siya, naka 185. Yan. Thank you po sa blessing. At hindi ganun kahina yung naging ani natin. Hindi rin ganun kalakas. Katamtaman lang eh, kaya nga. Ayun. Iano natin itong isang sako. Nabutas daw yung ano nito eh. Pwet. Pinatatay ni Kuya Jason. Yan mga boss, nagpauwi na rin yung mga operator. O tayo, magagayak-gayak na rin ng ano. Uwi muna tayo. Hatid natin yung mga gamit. O siguro magbabantay tayo dito. Baka masalisihan tayo. Nung si Kuya Rekrek daw nasalisihan sa kinaban eh. Ano, nasa tabing daan pa din. Sa baryo pa. Naka isang kaban daw sila.